Hello Eighteens! Welcome back to my channel. Update tayo. Hindi lang pala sa pangmalapitan nanonood ang mga Korean national. Mayroon ding uh, sa kabilang dako, sa medyo malayo pang lugar, mayroon ding napahinto, napatitig at napanood na rin sa concert. Kumbaga parang concert na rin ng S B nineteen sa Pistang Pinoy sa Sokor, South Korea. Talaga namang nakaka-proud dahil nahuli, nahuli ng S B nineteen Boys ang kanilang attention para huminto, tumitig at manood sa kanilang performance na ganito tulad ng video na to.